Hirap ng lagay na idol. Hindi kami makabiyahe. Panay ulan eh. Mulutang na siguro isip nito. Paano ano, kikita. Hirap na walang biyahe. Panay ulan eh. Mukhang nilalamig si idol. Nilalamig siguro to. Patay na, lumapit si Dumbo. Mukhang bubulihin pa yata idol ko ah. Mahilig mambuli to sa idol ko eh. Uy Dumbo, baka bulihin mo na naman yan. Hayaan mo muna siya magpahinga. Pagod yan eh. Ayun na naman oh, bubulihin na naman oh. Walang bulihan.